Usap-usapan ngayon sina James Reid at Issa Pressman matapos mapansin ng eagle-eyed netizens na nag-unfollow ang magkasintahan sa isa't isa sa photo-sharing app na Instagram. Kung titingnan ang kani-kanilang IG accounts, pareho pa rin silang may mga post na magkasama. Hindi tinanggal ni James ang kanilang mga litrato sa isang Halloween ball at sa previous Best Dressed Ball. Samantala, sa account ni Issa ay nandun pa rin ang tila mula sa isang sponsored fashion endorsement. Noong Marso taong 2023 nang hard launch ng magpartner ang kanilang relasyon. Simula noon, hindi na mapaghihiwalay ang dalawa, madalas na magkasama sa mga kaganapan. Sa mga nakaraang panayam, ibinahagi ni James na he's the happiest he's ever been with Issa, and that he's very in love with her. And they're just living their lives and they're very happy. Samantala sinabi naman ni Issa na James is obsessed with her. He's obsessed with me, I'm obsessed with him, we're obsessed with each other, pahayag noon ni Issa. Hindi malinaw kung bakit nag-unfollow ang dalawang celebrity sa isa't isa sa IG. Ang huling post ni James sa IG ay isang clip mula sa isang music video, habang ang huling post ni Issa ay mga larawang kuha mula sa isang birthday celebration.